Guys, medyo malapit-lapit na rin tayo dito sa kinaroroonan ng ating kasama sa vlog, guys. Kumusta na nga siya ngayon? Medyo maulan-ulan pa rin dito sa... Yan guys, meron silang Sweet Carolina na sili. At ano naman kaya yung ginagawa niya ngayon, guys? Tagal-tagal na din kami hindi nakakapag-content. Oy!
Oy! Musta?
<laughs> Oy, kumusta ka na, no?
Ito.
Ang ginagawa?
Ginagawa ng ano, steak.
Steak para saan?
Para barbecue.
Barbecue?
Oo.
O, ibibenta mo yan?
Bibenta din pag marami na. Konti pa lang eh.
Yan guys, pinatutulis niya yung mga steak.
Ano to?
Ano ba yan? Uusok?
Tapa muna, tapa. Pausukan muna bago ano. Para,
Ay, ito yon. Pinapausukan niya, guys.
Para hindi kakainin ng ano, bukbok, hindi rin naman.
Ay, ganun pala yung proseso nito. Napaka, ano naman ang proseso? Napakakuti. Pamilyar ka, boss. <laughs> Ito guys, si Master Kapa Danilo. Ayun, channel mo, boss, Yhelskie.
Yhelskie.
Yun. At ito guys, bukod sa nagpapausok sila sa stick, mayroon pa silang pinausukan dito sa ibaba. Wow! Pwede pahingi, boss. Patikim naman, oh. Ay, hilaw pa ito. Di pa masyadong luto. Sarap. Sino nakahuli?
Si Master Renato.
Saan mo nakahuli, boss?
Diyan sa ilalim ng ano, tulay.
Tulay?
Isang bingwit lang din yung nilagay ko, kaya isa lang din nahuli. Yan.
Aba, ang swerte naman.
Ay, siyempre, bigyan din ng biyaya.
<laughs> Ito guys, yung kasama natin.
Walang pang-ulam eh.
Bukod sa sumasama siya sa atin na mag-vlog, ay sumasideline din ito sa paggawa ng stick at ngayon ko lang nalaman. Yun. Ito guys, ay may lahi siya lang, ano, yung pamilya nila ay galing Iran at saka nanirahan siya dito sa Pilipinas. Kaya hindi ka ba nakakapagpagupit, boss?
Matagal na, 10 taon na hindi na nakapaggupit.
<laughs> 10 taon daw.
Kaya ganito nang buhok ko kahaba.
Imumukbang nyo yan? Mukbang. Oy, ulamin nyo lang. Bawal na yung mukbang ngayon na ano. Ulamin nyo lang. Tsaka ipampulutan. Yan. Shout out naman.
Guys, ito.
Ikaw, boss, shout out. Ay, may kasama ka dito.
Shout out sa mga kaibigan nating ano, vlogger.
Oy, may kaibigan daw siyang vlogger. Sino ba yon? Sino-sino ang mga yon? Pangalanan mo na.
Si Yhelskie.
<laughs> Ikaw tayo, pa-shout out. Mayroon silang mga bisita, guys. Ayan.
Kapurdoy. Kapurdoy TV.
<laughs> Meron silang mga bisita. Ang ganda naman ng... Yan guys, bali si Master Kapa Renato ay nakatira sa ilalim ng kubong ito. Yan. Bali sa kanya pala ito. Yan guys. Ito yung tirahan niya guys. At saka sa ilalim siya naglulungga. Ayan. <laughs> Oy, tikman nyo naman natin yung ano nyo. Tikman na natin yan.
Ito na siguro yan. Hindi pa luto.
Wow, ano kaya yan, nakabalot pa talaga.
Kanin.
OMG. Ayan. <laughs> Ibang klase yung baunan mo. Ah. Diretso tapon na lang ah. Wow na wow. Oh, pigang piga.
Sili, sili ng ano.
Lutong-luto na ah. Wow, ang tamis niyan. <laughs> Carolina. Ilan na?
Lima, lima.
<laughs> Kaya rin, <laughs> kayang-kaya.
Lima. Pito lang to, pito.
<laughs> Pito?
Pito.
Pitong Carolina?
Oo.
<laughs> Oh, walang problema yan.
Para ano, malasahan talaga.
Kayang-kaya yan.
Mm.
<laughs> Ito guys ay hindi naman ito totaling mukbang. Ito ay hindi naman totaling mukbang dahil meron silang kanin at saka ano, balance naman. Huwag masyado yung napaparaming kain na puro ulam. Malapit nang ipagbawal yan. Yung ulo ng dalag, lutong-luto na talaga. Ito yung sinasabi na kain walang usap-usap. <laughs> <laughs> Ayun, <laughs> nagtatampo, hindi daw siya inalok. Ayun. <laughs> Halika dito, boss. Sama ka na. <laughs> Ito ah. Yun. Ah. Wala nang shout out, shout out. Kain. Kainan na wala nang shout out, shout out.
Baka yung kasama mo paghuli, magtampo yun, hindi makaka...
Grabe. <laughs> Yan talagang lanta.
Oh, anghang.
<laughs> Wow, ibang klaseng pantulak yan. Ito guys, yung pinaka-herbal nila dito na pantulak pagkatapos kumain. Yun. Wow. Parang mineral water lang ah. <laughs> Grabe naman talaga yung pinaka-soft drinks nila dito. Huh. Ah. <laughs> Shout out.
Shout out.
Shout out, shout out.
Shout out sa mga kawayan kay Boss Ande.
Oh, shout out daw. Ito, shout out naman.
And Boss Ande din, shout out. Saka sa ano ko, yung sa Maynila, sa Taytay Rizal, sa ano, uncle ko.
Okay. So, sabihin mo sa kanila, punta na sila dito dahil maraming ulam dito.
Bataan.